Ang maliwanag na kalikasan ng tao ay inalis. Kabanata 8. Noon si Adan ay umiyak at nagsabi, "O Diyos, nang kami ay nanirahan sa PARAISO at ang aming mga puso ay nagmataas, nakita namin ang mga anghel na umaawit ng mga papuri sa langit, ngunit ngayon ay hindi namin nakikita gaya na naming ginagawa. Hindi, noong pumasok kami sa yungib, ang lahat ng nilikha ay nagtago sa amin." Noon si Adan ay umiyak at nagsabi, "O Diyos, nang kami ay nanirahan sa PARAISO at ang aming mga puso ay nagmataas, nakita namin ang mga anghel na umaawit ng mga papuri sa langit. Ngunit ngayon ay hindi namin nakikita gaya ng dati naming ginagawa. Hindi, noong pumasok kami sa yungib, ang lahat ng nilikha ay nagtago sa amin." Noon si Adan ay umiyak at nagsabi, "O Diyos, nang kami ay nanirahan sa PARAISO at ang aming mga puso ay nagmataas, nakita namin ang mga anghel na umaawit ng mga papuri sa langit, ngunit ngayon ay hindi namin nakikita gaya ng dati naming ginagawa. Hindi, nung pumasok kami sa yungib, ang lahat ng nilikha ay nagtago sa amin." Pagkatapos ay sinabi ng Diyos na Panginoon kay Adan, "Nang ikaw ay sumailalim sa akin, ikaw ay may maliwanag na kalikasan sa loob mo, at sa kadahilanang iyon ay nakakakita ka ng mga bagay sa malayo. Ngunit pagkatapos ng iyong pagsalangsang, ang iyong maliwanag na kalikasan ay inalis sa iyo, at hindi iniwan sa iyo na makakita ng mga bagay sa malayo, kundi malapit lamang, ayon sa kakayahan ng laman, sapagkat ito ay hamak." Pagkatapos ay sinabi ng Diyos na Panginoon kay Adan, "Nang ikaw ay sumailalim sa akin, ikaw ay may maliwanag na kalikasan sa loob mo, at sa kadahilanang iyon ay nakakakita ka ng mga bagay sa malayo. Ngunit pagkatapos ng iyong pagsalangsang, ang iyong maliwanag na kalikasan ay inalis sa iyo, at hindi iniwan sa iyo na makakita ng mga bagay sa malayo, kundi malapit lamang, ayon sa kakayahan ng laman, sapagkat ito ay hamak." Pagkatapos ay sinabi ng Diyos na Panginoon kay Adan, "Nang ikaw ay sumailalim sa akin, ikaw ay may maliwanag na kalikasan sa loob mo, at sa kadahilanang iyon ay nakakakita ka ng mga bagay sa malayo. Ngunit pagkatapos ng iyong pagsalangsang, ang iyong maliwanag na kalikasan ay inalis sa iyo, at hindi iniwan sa iyo na makakita ng mga bagay sa malayo, kundi malapit lamang, ayon sa kakayahan ng laman, sapagkat ito ay hamak." Nang marinig nina Adan at Eva ang mga salitang ito mula sa Diyos, sila ay nagtungo, pagpupuri at pagsamba sa Kanya ng may malungkot na puso, at ang Diyos ay tumigil sa pakikipag-usap sa kanila.